Nag-TikTok na mga higaan ko dyan. Tapos, pinas forward ko na lang yan guys. Kaya ano, dito na tayo, nagsuot na agad tayo ng sapatos guys. Kaya ano, minamadali ko na, late na kasi ako niyan. Anong oras na kasi. Yan sa ano na yan, kaya ano. Ayan, tapos yan, naglalakad na tayo niyan. Punta na sa school yan. Punta ta tayo sa school. Ayan na. Kasabay pa nga ako dyan eh. May kasabay ako dyan. Pina, pinapas-forward ko na ulit. Punta na agad tayo sa school. Pinas-forward ko na. Kaya ito na. Naglalakad na tayo guys. Ayan guys, naglalakad na ako. Nasa kantin ako niyan. Tapos pupunta ako ng ano, ng burgeran guys. Pupunta ako dyan sa burgeran. At tapos ko pupunta dyan sa burgeran, ayan na. Nadali ko na agad. Ang dali. Naglakad na agad ako na naglakad hanggang sa matapos. Doon ako bumili ng burger.